<laughs> Kain tayo. Mm. Mm. Akala ko matigas yung baga ng baka. Ang lambot pala niya. Ayun mga atit ko, eh, nandito tayo sa Santa Cruz, Guiguinto, Bulacan ngayon. Kung alam niyo yung nagte-trending na baga ng baka sa Metro Manila, meron din dito niyan sa Bulacan. Malapit sa Puregold Guiguinto. At ito yung cart nila. Tara, samahan niyo ako. Kuya, magkano yung order ng baga ng baka?
twenty po. May sandaan isang styro po.
twenty pesos ang gaano po kalaki yun?
Isang cup po.
Ay, yung ganito.
Oo.
Yung one hundred pesos, kuya, magkano karami yun?
Isang styro po yun.
Isang styro.
Oo.
Matagal na po ba kayo dito, kuya?
Bago lang po. Magdadalawang linggo lang po.
Itong baga ng baka.
Oo.
Pero yung itik nyo, kuya, matagal na.
Tagal na po.
Grabe. Di na kailangan pumunta sa Metro Manila, no, kuya? Dahil meron na dito sa Bulacan. Ayan, tingnan natin to. Order tayo ng baga ng baka. Bango, grabe. Tingnan nyo. Yan. Wow. Ano yan? Adobong baka?
Opo, adobo po.
Adobong baga ng baka?
Tapos pa-fried lang po.
Adobo, tas piniprito nyo lang, no? Kamusta yung mga dalawang linggo nyo ng pagbebenta ng baga ng baka?
Ayos naman po. <laughs> May bumibili naman po.
Mabenta, no? Medyo spicy ba lasa nito, kuya?
Opo.
Kuya, ano pangalan mo?
Ching po.
Ching. Ikaw, ate, ano po pangalan nyo?
Karen po.
Ayan, punta kayo dito sa tindahan ni Kuya Ching at Ate Karen. Ayan, baga ng baka. Dati na sila nagtitinda dito. Yung una nilang tinda ay yung fried itik. At ngayon, meron na rin sila dito ang baga ng baka. Ate, pa-order po ng ano? Ng isang cup muna.
Magkano po?
Yun. Ito yung baga ng baka nila, oh. twenty pesos yung gantong cup. Game, tikman natin. <laughs> Kain tayo. Mm. Mm. Oh. Akala ko matigas yung baga ng baka. Ang lambot pala niya. Tapos, inadobo na yung pinakabaga niya. Tapos pinirito. Then, nakadagdag pa yung lasa nung timpla ng suka. Sarap niya, ha. Pwede siyang pang-ulam. Pwede rin pampulutan. Yun, located lang sila dito sa Santa Cruz, Guiguinto, Bulacan. Araw-araw daw nandito sila simula three hanggang seven P M. Kain tayo. Mm.